Mga kababayan, ito yung sunod. Nako po. Mga kababayan, yung sunod nating pag-uusapan, huwag po kayo mabigla. Ha? Kasi ang sunod nating pag-uusapan, nakakaloka. Ha? Nakakaloka ito. Mga kababayan, ganito na. Si Chiz Escudero. Sa mga nagtatanong, bakit wala pang inaaresto na mga senador na sangkot sa flood control? Ah? Mga kababayan, baka nagtaka po kayo. Hmm. Kinasuhan pa lang kasi. Ah? Noong nakaraan, mga kababayan, si Chiz Escudero ay kinasuhan sa Comelec. Ah, kinasuhan siya sa Comelec. Tapos, mga kababayan, tanad, tinadtad na siya ng kaso sa Comelec. May another tadtad na namang kaso sa Comelec, mga kababayan. Ah, sa, sa, sa ombudsman naman. Ah, tinadtad siya, mga kababayan, ng kaso sa ombudsman. Ito po, pakinggan ninyo ha, mga kababayan. Ako, lulusot pa kaya si Chiz Escudero dito, mga kababayan? Nagtatanong lang, lulusot pa kaya? No, ang sabi nga ni Imee, kumbaga, kung may ano man, kung may pananagutan, wala talaga. Mm, walang lusutan. Kung kumbaga may anomalya man, walang lusutan. Mm, ito, pakinggan nyo, mga kababayan. Ha, tadtad ng
Sinampahan ng reklamo ngayong araw si Senador Francis Chiz Escudero. Kinasuhan din siya sa Ombudsman kaugnay sa umano'y paglustay ng milyones na pondo ng Sorsogon nung siya ay gobernador nito.
patay.
Ang detalye sa agenda report ni Andrea Salve.
three hundred fifty million. Mm.
Kasunod ng ethics complaint na kanyang inihain sa Senado laban kay dating Senate President Chiz Escudero, sa Office of the Ombudsman naman tumungo ang private lawyer na si Marvin Aceron para naman magsampa ng criminal complaints laban sa senador.
Patay.
Kaugnay daw ito sa higit three hundred fifty-two million pesos na halaga ng umano'y questionableng transaksyon noong gobernador ng Sorsogon si Escudero taong twenty nineteen hanggang twenty twenty-two.
Patay. Nako.
Base raw ito sa twenty twenty-one report ng Commission on Audit.
Nako. Nako.
Ito ay na- inumpisa kong aralin pagkatapos kong i-file ang ethics case sa Senate at napansin ko parang merong pattern of corruption itong ah, dating ah, gobernador ng Sorsogon. At nakita ko doon, documented at least nine cases ang pwedeng i-file kay Senator Escudero nung gobernador siya.
Ayon kay Aceron, kabilang daw sa mga flinag ng C O A ang higit one hundred twenty-five million pesos na overlapping infrastructure contracts na imposibleng sabay-sabay na magawa ng pare-parehong contractors na may parehong personnel at equipment.
Mm.
Lampas fifteen million pesos na pondo mula sa national government, kabilang na raw ang ten million pesos na typhoon relief money na hindi nagalaw sa loob ng anim na taon.
Nako.
Higit eight million pesos na janitorial at laundry contracts na suportado umano ng peking mga dokumento at one point six million pesos na tupad disbursements na may depektibo raw ng mga pirma at walang authorizations.
Nako.
Kasama rin dito ang halos one hundred ninety-six million pesos na property and equipment entries na umano'y ghost at demolished. Sabit sa mga inireklamo ang ilan pang opisyal ng Sorsogon Provincial Government. Paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at ilang probisyon sa Revised Penal Code ang maaaring kaharapin ng respondents.
Patay.
Essentially, ang ginagawa ko lang sa pag-file ng complaint ko, kumuha ko ng ebidensya sa isang ahensya ng gobyerno, yung C O A, yun naman ang mandato niya.
Ah.
Inanalyze ko, inaral ko.
Bibi Delgado, hello po.
Pagkaaral ko, isasubmit ko dito sa Ombudsman. At sana may mangyari naman, hindi tayo abutin ng siyam-siyam.
Noong nakaraang buwan, naghain din ng abogado ng ethics complaint laban kay Escudero, kaugnay sa pagtanggap niya ng campaign donation mula sa government contractor at kaibigan niyang si Lawrence Lubiano.
Patay.
Hiningi na ng Bilyonaryo News Channel ang panig ni Escudero pero wala pa siyang tugon sa ngayon.
Patay.
Para
Nako mga kababayan, eto na. Ah, ulitin ko ha, explain ko lang. Si Chiz ay kinasuhan po ni Attorney Marvin Acero, ah, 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 hindi, Aceron. Ayan, Attorney Marvin Aceron sa Senado ng ethics complaint. Tapos kinasuhan siya sa, sa Comelec ng ah, yung yung ano ah, sa Omnibus Election Code, no? At kinasuhan pa sa Ombudsman. So, kumbaga, siyam na kaso, mga kababayan, ay sampo. Kumbaga, sampung kaso po, mga kababayan, ang kakaharapin ni Chiz Escudero. Iba pa yung ikakaso ng Comelec sa kanya kung sakali man mapatunayan. Eh, ang, ang totoo, inamin ni Lawrence, ni, ni Lawrence Lubiano na nakatanggap nga naman si Chiz Escudero. So ngayon mga kababayan, kumbaga kung may anomalya man, walang lusutan. Yan ang sabi ni Imee. Ah, marami, ah, tadtad ng kaso, sangkaterbang kaso, kumbaga kung may anomalya man, walang lusutan. <laughs> Ah, nako mga kababayan, ang tanong ngayon, yun bang pagtanggol ni Chiz Escudero kay Sara sa impeachment, kaya ba siya ni Sarang ipagtanggol? Kumbaga, kung may anomalya man, walang lusutan. Ha? Hindi makakalusot. Talagang mananagot. Ha? Katulad nito, mga kababayan, tignan nyo, ha? Tignan nyo si Sara. Hmm, ito, ito, ito. Ah, mga kababayan, ito yung sabi ni Imee, Sara, ah, tadtad <laughs> ng kaso. Hmm, eh, kumbaga, kung may anomalya man, walang lusutan.
Madali ay na
Ah, ayan.
Tadtad ng kaso.
Ang, ang katotohanan ay maraming kaso nakapila kay V
Ah? Ay. Ah. Ang katotohanan ay maraming kasong nakapila kay Chiz Escudero. Ah, merong ethics complaint sa Senado, meron sa Comelec, at kahapon lang sa Ombudsman. Kumbaga, kung may anomalya man, walang lusutan. <laughs> Hindi makakawala. Mm.
P Sara, no?
Ah.
Ang dai-dai niyang kaso at ah, hindi natin masasabi na
Mm. Mm. Sabi?
kumbaga walang accountability. Marami pa rin pananagutan kasi ang dami pa rin kaso.
Mm. Mm.
Nakita naman ninyo sa C O A, sangkatutak pa ang kaso sa C O A, uh, disallowance regarding the confidential funds, nakatenga pa rin yan on appeal before C O A Commission.
Sa C O A? Mm. Mm.
May tatlong petisyon tungkol sa confidential funds sa Supreme Court.
Ah? Nako.
So tuloy-tuloy pa rin yan.
Mm. Ah.
Tapos may C O A proceedings sa twenty twenty-three confidential funds about O V P, pati na rin ang DepEd.
Ah. Jose Almondiel, mega love shout out.
So, hindi kumbaga makakaligtas kung may anomalya man.
Ah, 'di ba? So, kumbaga hindi makakaligtas kung may anomalya man. O, Annalyn Ramirez, kapangit-pangit ng pangalan mo, pangalan ng ano namin yan eh. Manok na may ano, may dungoy, yung Annalyn. Oo. Annalyn Ramirez. Oo, alam nyo, may kakilala kong Ramirez yan yung, alam nyo, nag-shoplift sa Pure Gold. Tapos may mga shampoo dito at lotion nilagay sa loob ng tiyan. Kumbaga, nagpapanggap na buntis na huli ng security guard. Oh, pangalan nun Annalyn Ramirez. Yeah? Mm-hmm. D D S yun. Bakit? Walang pera, magnanakaw. <laughs> Diba? Annalyn Ramirez? Ah, Annalyn Ramirez yung pangalan nun. Yung nag-shoplift sa Pure Gold, nanguha ng shampoo, lotion, tapos ketchup, tapos nilagay sa tiyan, kumbaga buntis. May mga alak pa nga yun eh. Mga imperad-, Emperador Lights ba yun? Ha? Tanduay? Oh, yan, D D S yan. Kapag D D S, walang pera, magnanakaw. Yeah? Mm. Ano, bobo. Alam niyo, mang, mang, magnakaw ka sa loob ng Pure Gold, tapos alam mong may mga security sa harap. Mm. Kasi bobo nga naman, hindi nag-iisip. Oh. Pag D D S, bobo, magnanakaw. Mm. Kaya yon mga kababayan. Ha? Oh, so kita nyo ha, oh, dito sa balita, yun po ang nangyari kay Chiz Escudero na talaga namang tinadtad, ah, kinasuhan sa Comelec, ki, nag-file ng complaint na ethics complaint sa Senado at sa Ombudsman, hinggil sa three hundred fifty-two million noong ito'y gobernador pa ng Sorsogon. Patay kang bata ka. Sa Kung may pananagutan man, kumbaga walang takas. Kung may anomalya man, kumbaga kulong talaga. Kulong. Ah? Oh, ulitin ko ha.
Sa agenda.
Hindi lang sa Comelec sinampahan ng reklamo ngayong araw si Senador Francis Chiz Escudero.
Mm.
Kinasuhan din siya sa Ombudsman kaugnay sa umano'y paglustay ng milyones na pondo ng Sorsogon nung siya ay gobernador nito.
Mm.
Ang detalye sa agenda report ni Andrea Salve.
Mm. Nako ha, Sorsogon.
Kasunod ng ethics complaint na kanyang inihain sa Senado laban kay dating Senate President Chiz Escudero, sa Office of the Ombudsman naman tumungo ang private lawyer na si Marvin Aceron
Pwede pala yung ganon, ah, mga kababayan, pwede pala yung ganon na kahit matagal na panahon ka ng gobernador o congressman sa lugar na yan, tapos naging mayor o naging vice president ka na, naging senador ka na, pwede pala yun na kasuhan ka ulit. Oo, Sir Eladio uh, Orbeza, Orbeso, o Orbes. Oh, nawawala siya kasi D D S, pag na D D S, pag na-real talk mo, mawawala yan. Mm. Kaya yun mga kababayan, ah, pwede pala yung ganon. So, ibig sabihin mga kababayan, kung pwede pang kasuhan si Chiz sa mga ginagawa niya na anomalyang three hundred fifty-two million, ah, ang kaso di yan nawawala. Ah, pwede pala yung ganon. So, kung ganon mga kababayan, pwede palang kasuhan noong gobernador pa si Chiz. So, pwede palang kasuhan si Sara nung mayor pa siya. Kasi bakit? Grabe po mga kababayan yung confidential fund ni Sara. Kalahating bilyon po, tag five hundred million. Oo, mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Oo, grabe. Ha? Nung mayor pa siya, pwede pala yun, no, mga kababayan? Questionin kung saan mo dinala itong confidential fund mo noong mayor ka pa. Ha? Oo, pwede pala yun. Oh, ito ha, mga kababayan.
para naman mag
Ito, pakita ko sa inyo. Ha? Confi ni Sara Duterte ah, noong twenty sixteen. Tignan nyo mga kababayan ha.
The Davao City government's annual confidential expenses ballooned from one hundred forty-four million pesos in twenty sixteen to four hundred sixty million pesos when Vice President Sara Duterte was the city's mayor.
O, di ba?
Documents show the local government had set aside one hundred forty-four million pesos for confidential expenses in twenty sixteen, which was approved under the mayorship of Rodrigo Duterte.
Mm.
During Sara's administration in twenty seventeen, Davao City's confidential expenses more than doubled to two hundred ninety-three million pesos.
Mm.
In twenty eighteen, it increased again to four hundred twenty million pesos and grew again in twenty nineteen to four hundred sixty million pesos.
Mm.
It remained fixed at that amount for the years twenty twenty, twenty twenty-one, and twenty twenty-two.
Di ba?
Based on its financial records appended to an annual audit report, Davao City's local government had two point six nine billion pesos in confidential expenses from
Di ba? two point six billion confidential. Saan niya ginamit yung two point six billion na yun na confidential fund?
'Di ba? Pwede pala yung ganon, mga kababayan. Kaya nga, 'di ba, natatakot sila na i-impeach kasi nandoon yung confidential fund issue niya na mata, ma, matatadtad talaga siya, mga kababayan. Ito po ha, ulitin ko. Confidential fund of Sara Duterte from twenty sixteen to twenty twenty-two. O, ito po, mga kababayan. Image. O. Ito po, mga kababayan, ang confidential fund niya. No? Noong mayor pa siya. So, pwede pala tong ganito na kahit mayor pa lang siya, tapos ngayon vice president siya, pwede pala, mga kababayan, na buhayin, no? Or questionin, no? Parang kay Bong, kay, kay Chiz Escudero ngayon, mga kababayan. Ya, kita nyo, oh, twenty sixteen, one hundred forty-four million, twenty seventeen, two hundred ninety-four million, twenty eighteen, four hundred twenty million, twenty nineteen, four hundred sixty, twenty twenty, four hundred sixty, twenty twenty-one, four hundred sixty, twenty twenty-two, four hundred sixty, in equivalent of two point six billion. So saan po niya yan dinala? 'Di ba? Pwede pala yung ganun, mga kababayan. Kaya kawawa si Chiz Escudero po talaga, mga kababayan. Ah, kawawa po talaga. Nako, kumbaga, kung may uh, anomalya man, walang lusutan. Kumbaga, kung may pananagutan man, walang lusutan. 'Di ba? O, tapos magugulat ka yung S A L N nila, seventy-eight million, yung kay Digong thirty-seven million. Tapos sabi nila, nagpapatunay lang daw na hindi kurap si Digong kasi nga thirty-eight million. Alam niyo ba, mga kababayan, no, in mathematics, no, in, in arithmetic or mathematica, yung S A L N ni Digong na thirty-seven, thirty-eight million nung bago siya bumabang pagka-presidente, match na match at calculated talaga kung ilan ang sinasahod niya sa isang buwan at ilang taon siyang nagserbisyo bilang presidente, match na match yung S A L N niya. Ngayon, mga kababayan, wala tayong problema dun sa S A L N niya. Bakit? Kasi sakto kalkulado. Ah, ang taong bayan, kaya ni Digong, ah, kaya ni Digong linlangin sa S A L N. Pero si Digong hindi kayang malinlang ang taong bayan sa pambayad niya kay Kaufman. Yan ang tanong, mga kababayan. Ha? Yung S A L N ni Digong accurate na accurate. Ha? Saktong-sakto. Kasi either ang sahod ng presidente, minsan tataas yan, minsan bababa, minsan tataas. Kasi minsan may mga bonus-bonus pa yan. So saktong-sakto po ang kanyang thirty-seven to thirty-eight million in six years na S A L N niya. So match na match po nung presidente siya. Walang problema dun, saktong-sakto. Ang taong bayan kayang linlangin ni, Ding, ni Digong sa S A L N, pero ang taong bayan ngayon hindi kayang linlangin ni Digong kung saan galing ni Digong ang pangbayad niya kay Kaufman at kay Jacob na legal aid niya sa I C C na two hundred million a month for almost eight months. So, one point six billion po ang nagastos niya. Ang tanong, kung thirty-eight million lang ang pera ni Digong, How could he afford to pay Kaufman and Jacob for almost one point six billion? Diba? Ah, ah, yun ang tanong ngayon, mga kababayan. Diba? Mm. Ayan, meron si Ting Mayor. Oh, Mayor ang apelyido, pero bobo. Diba? Ayan, may mga D D S nagko-comment dyan. Masakit. Pag ako nagsalita, mga D D S, ha? Sabihin nyo na lahat-lahat. Oh, amo ko daw, si B B M, nilaglag na daw, na adik, user pa daw. Eh, di paniwalaan ninyo. Ang tanong ngayon, nasaan ang ebidensya? Diba? Ah, nasaan ngayon ang ebidensya, Ting Mayor, na adik si Marcos? Kasi kami, may ebidensya kami na kriminal si Digong. Kaya nga nakulong eh. Diba? Ah, hanggang kailan ba kayo magsabing bangag si B B M pero hindi nyo napatunayan? Hinahamon ko na nga si Cathy Binag, ilabas niya ang U S B para mapatalsik si Marcos eh. Pero bakit ayaw ilabas ni Cathy Binag ang U S B? Kasi wala. Di ba? Kasi wala. Ah, alam nyo, hindi makulong si Digong kung nilabas lang ni Cathy Binag ang U S B na nagsasyabu si B B M. Ah, hindi makukulong si Digong. Pero anong ginawa ni Cathy Binag? Wala siyang maipakita. Na? Bakit? Kasi kwento lang. Di ba si Cathy Binag sana ang makapagpapigil kay Digong na makulong sa I C C? Bakit? Kung nilabas ni Cathy Binag bago lumabas ang warrant ni Digong, eh di sana si Sara ang naging presidente ngayon, si B B M talsik na. Kasi di ba gaganon daw? Oh. Siyempre, pag ipakita mong nagaganon siya at legit, adi tanggal ang presidente. Bakit? Moral fortitude yan. Fortitude, ah? Moral. Pwede si P B B M mapatalsik dahil dyan. Oh. Eh ang tanong, kung natalsik si P B B M bago inaresto si Digong doon sa Hong Kong, eh di walang pipirma kasi ayaw ni Sarang pirmahan kasi si Sara ang presidente. Hmm. Eh bakit walang lumabas? Eh di sana hindi nakulong si Digong ngayon. Di ba? Ting Mayor, bumaba ka na pwesto mo kung mayor ka man. Mm-mm. Kabubuhan lang yata. Di ba? Ah, ebidensya ba kamo? Ayan oh, kapatid niya nagsabi na adik siya. Eh ang tanong nga ngayon, tinanggi ng kapatid eh. Di ba? Ah. Ebidensya daw na adik si P B B M na saan? Oh, kapatid daw nagsabi na adik. Ah, saan nga ang mahirap kasi mga kababayan. Ito ah, sa mga kababayan kong D D S na bobo, ganito yan. Ah, halimbawa si P B B M mangbabarang, si Imee mangkukulam. Ngayon, binarang ni Imee si P B B M at nabawian ni P B B M, ah, kinulam ni Imee si P B B M, binarang naman ni P B B M si Imee. Ngayon si Imee napuruhan. Ah, dinimanda ni Imee si P B B M at sinabi niya, binarang ako ng kapatid ko. Ngayon ang tanong, yun bang salitang barang kakampihan ng husgado?
Diba? Ah. Yan bang salitang barang, papaniwalaan ba ng korte yan? Ah. Sagot, Ting Mayor. Ah, sapat na ba ang kwento lang? Hindi kayo papaniwalaan ng korte. Ah, kahit pa buhayin ninyo yung mga namatay sa sementeryo, isalin nyo dyan magrally at sabihin ninyo, adik si Marcos, sabi nung kapatid. Ah, ma mapatalsik si Marcos? Papaniwalaan ng korte? Hanggat walang ebidensya? Alam nyo, ang hirap, alam nyo sa totoo lang, Ting Mayor, wag mo nang pagpilitan yan. Ah, wag mo nang pagpilitan. Maraming napapahamak sa ganyan. Yung sisigaw ka, adik si Marcos, adik si Marcos, tas paghanapan ka ebidensya, sasabihin mo, nandun, galing kay Imee. Ah. Tapos pag sinagot ngayon ng korte, asaan yung ebidensya ni Imee? Wala. Nga nga. Eh, nakulong ka pa. Diba? Mm. Libel pa ang kalabasan mo. Diba? Yan ang mahirap eh. Ah, yan ang mahirap. Ah, sa totoo lang, Ting Mayor, alam kong bobo ka pero hindi ka bungol. Ah, hindi sapat ang ebidensyang salita lang. Kailangan may pruweba. Si Zaldy Co nga oh, nagngangalngal oh, may part four pa. Oh, may nangyari sa pagngangalngal ni Zaldy Co? Wala. Bakit? Kwento lang eh. Mahirap kasi, Ting Mayor. Ako, tanungin mo ko. May pruweba ka ba na kriminal si Digong? Simple lang. Bakit nandun siya ngayon sa dahig? Di ba? Bakit nandun siya ngayon sa dahig? Bakit siya nakakulong kung hindi siya kriminal? Ah, si P B B M, nakulong na ba? Para sabihan nating adik siya? Oh, ibig sabihin hindi nakulong, hindi siya kriminal. Ah, hindi siya adik. Di ba? Yun ang tanong, ah, mga D D S. Alam kong bobo kayo, pero hindi kayo bungol. Kahit si Banat By, kaharap ko, magbanatan ka, mag magdebate kami, hindi mananalo sa akin. Simple lang. Ah. Tignan ninyo kadalasan sa mga title ni Banat By, ang layo sa topic, ang title. Oh, Martin Romualdez, may kaso na. Tapos pag i-check mo, may kaso na ba si Martin? Wala. Diba? Pampaakit ng bobong viewers yan. Clickbait lahat. Diyos ko, kung kami ni Banat By magdebate, isa lang tanong ko. Sure ka ba talagang mahal mo si Digong? Di ba? Sure ba talagang mahal mo si Digong? Kasi isa lang naman sabihin ko, kung mahal mo si Digong, bakit hindi mo sinamahan sa loob? Di ba? So wag mong sabihin mahal mo yung tao, hinayaan mo lang sa loob. Kung mahal mo yung tao, dapat sinamahan mo. O, pangalawa, mahal mo kasi may monetization ka? Mahal mo kasi kumita yung channel mo? Oh, paano kung walang kita yung channel mo? Magbablog kang ganyan?
Di ba? Magbablog kang ganyan? Kung hindi ka kumita? O ako, real talk. Sa tingin nyo, magbablog ako dito ngayon kung hindi kikita yung channel ko? Real talk lang. Di ba? Yan ang tanong. Huwag niyong sabihin na mahal niyo si Digong kasi kung mahal niyo si Digong, dapat sinamahan niyo sa loob. Minahal niyo si Digong kasi may budget kayo. Ganun yun. Yun ang totoo. Di ba? Sasabihin mo, mahal namin si Tatay Digong. Do you think si Maharlika, si Sas, si Banat By, sino pa yung mga vlogger dyan? Do you think mahal nila si Digong, si Sara? Hindi. Kaya sinabi nilang mahal kasi kumikita sila. Once na mag-content sila, may budget sila, may monetization sila. Di ba? O, katulad sa akin. Do you think pagpaguran ko dito ipagtanggol si Marcos kung hindi kumikita yung channel ko? Hindi. Diyos ko, magsasalita ako dito ng isang oras. Magbayad ako ng kuryente, wifi. Tapos wala akong kikitain. Di ba? Yan, itanong ninyo yan sa mga vlogger ni Digong. Mahal nyo ba talaga si Digong? Or kaya nagkaganyan kayo kasi kumikita kayo? Huwag nyo namang sabihin na lahat ng vlogger dyan walang kita. Huwag na tayo maglukuhan. Vlogger din ako tulad nila, oh. May viewers sila, may viewers din ako, oh. Oh. Do you think mag- magko-content ako dito kung wala akong kita? Ganun yun. Kasimple. Di ba? Ebidensya, ebidensya ka pang nalalaman. Sapat ba ang yaw-yaw ni Imee? Eh, paano kung sabihin ko si Imee ngayon ang haba ng baba niya noon, umiksi ngayon, pinutulan niya? So, okay na yon, ebidensya na yon. Eh, kung wala akong video na pinutol yung bagang niya at dinugtong, kinuhaan ng one inch, kaya umiksi. So, okay na yon? Ebidensya na yon? Ah, paano kung sabihin ko dito si Imee hindi anak ni Marcos? Ebidensya na yon? Huwag ganun, mga D D S. Hindi ganun rason yan. Rasonan ng mga bobo yan, pero hindi bungol. Diba? Ano na, Ting Mayor, nawala ka, diba? Kasi hindi mo alam yung sinasabi mo. Narilto ka. Diba? Ah, ano masasabi mo? Ebidensya na ba yun yung nagsalita si Imee doon na bangag yung kapatid niya? Asan yung pruweba? Oh, pagkatapos ba ni Imee nagsalita, nakulong ba si B B M? Wala, nga nga. Kasi puro hearsay. Once na magsalita ang tao na walang ebidensya, nangangahulugan na paninira. Makukulong pa doon si Imee kaysa sa aligasyon niya. Diba? Yun yun, Ting Mayor. Oh, pero maraming salamat at nandyan ka, dagdag ka sa kita. Alam ko naman bobo ka pero hindi ka bungol. Kumikita ako, bawat comment mo at magtagal ka dyan na limang minuto, thank you. Yeah? Kasi bobo ka nga. Yeah? Mm.